Una po sa lahat, ah, nagpapasalamat po ako sa Panginoon, syempre po, kasi ah, hindi niya po tayo pinabayaan kahit na may ano po, may dumating po ganyang bagyo. Ah, tsaka salamat din po sa inyo, Kuya Val, sa pagpunta po dito ngayon para po magbigay po ng ano, ng tulong po sa mga kabarangay ko po para po mapakain po. Tsaka sa mga sponsors po, kay sa Edo Beyonce Best Friend po, maraming maraming salamat po sa pag-sponsor po ng ano, feeding po. Tsaka happy tenth monthsary po mga ka-E D C. Maraming maraming salamat po Kuya Val, Ate Edna, maraming salamat po sa pagpapatuloy po nito. Thank you po.
Thank you, thank you.
Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel.
Sa Papa H and Jency Sibat. Okay. Okay. Bigay ang pagkain at ang uh, juice. Thank you po sa Papa H and Jency friends and supporters. Okay. Ito, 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 yan. Sige. Oh, yan, sige. Okay. Dito muna kayo, dito muna kayo, ha. Mamaya na kayo. Dito muna. Ayan. Grabe. Masaya ang lahat. Come on. Mister J. Mister J. Patutuloy mo yung ano, malakas. Lakasan mo yung tuktok. Dito ka, sumayaw ka rito. Ayan, no? Okay na. Tapos, tugtong naman yung ano. Ha, dugtong. After niyan, dugtong kayo, ha? Dugtong dito, ha? O, sige. Dugtong dyan, dugtong. Ha, dugtong. Dugtong na kayo. Okay.
Yan ang straw niya.
Ah, lapit, lapit, lapit! Lapit doon, Toy, lapit din! Ayan, grabe po ang biyaya!
Kahit hapon na. So, ayan, salamat po sa lahat ng mga solid sponsors, lahat ng mga viewers na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much po sa inyo lahat. At salamat po rin siyempre sa mga ano, mga viewers natin pinagdadasal ng mga ano natin, mga ginagawa dito, yung mga tinutulungan natin, malaking bagay rin po yun.
So, thank you so much po sa E D C. tenth monthsary po, congratulations.
Mga uh, EDCY dyan, shout out sa inyo. Maraming salamat po sa lahat. Thank you.
Mga vlogger, supporters, sponsor po ng uh, E D C. Thank you so much and God bless.